Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. Haler ka kusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today na tiyak magugustuhan ninyo. Konti lang ang ingredients nito. Pwede mong ibenta ng 4 hanggang 5 pesos, depende sa magiging puhunan mo. So ayun na nga, nagmix na tayo ng tatlong ingredients. So dadagdagan mo na lang ang dami ng tubig ha, dahil yung Tang pineapple ay masyado siyang matamis. Hindi na rin ako nagdagdag ng asukal dito. At yung cornstarch, bale, 1/4 cup yan. So ngayon, ayan, lulutuin na natin. Bale, imimix lang natin ito ng imimix, constant stirring lang para hindi magsettle yung cornstarch sa ilalim, ano? So ayan, balik ka kusina, pwede ka rin gumamit ng ibang flavor ng Tang. Pwede orange, ano pa dyan, mango, or strawberry, yung gusto mo. Ayan, after ilang minutes, kapag naging sticky na, pwede na siyang hanguin. Gagamit din tayo ng Molo Wrapper. Nabibili ito sa mga supermarket. Bali, yung pinili ko ay yung maliit na size. Merong mas malaki pa dito at meron ding circle. Ayan. So, bali 34 pieces ito na ating gagamitin. So, ganito mo lang gagawin kakusina. By the way, kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like itong video ko at syempre huwag kalimutang mag-subscribe at paki-hit na lang ang notification bell para updated ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes ko. Paki-check na rin ang description box dahil nandoon ang kumpletong lista ng mga ingredients pati na rin ang costing ng ating recipe ngayon. Maraming salamat! At ito na nga, ayan, napaka-cute. Gawa pa tayo ng iba. At ngayon naman ay ipa-fry na natin sa mainit na mantika. Ayan. So kapag naging golden brown na, pwede nang hanguin at i-drain para matanggal yung mga excess oil. Balik ka kusina, ang mantika I understand mahal na yan ngayon. Pero itong binili ko, nagkakahalaga ng 20 22.50 yata. Basta kalahating lapad, kalahating yapi. <laughs> Yapi ang tawag niyan dito sa amin. So, hindi yan naubos, ayan, hindi pa siya maitim, naubos naman siya. Ginamit ko lahat. Pero, pwede pang magamit itong sobra kasi hindi pa siya maitim. So, yung akin naging costing ay hinati ko sa dalawa. So, 11.25. So, ayan na. Ang gaganda, ang cute. Nakakatakam. Ito na kakusina ang ating mini pineapple pie na napakasarap. Crispy outside at napakasarap inside. Pwede mo na itong ibenta ng 4 hanggang 5 pesos. Depende yan sa magiging puhunan mo. O ayan, halimbawa, merong bibili ng 5 peraso. Halimbawa, 4 pesos ang pagbenta mo. So, ayan, 20 pesos, 5 pieces siya. Pwede namang 5 pesos, 4 na piraso. Yan, depende na rin sa iyo kung ano yung gusto mong paglagyan. Ito ay disposable plate. Halimbawa lang yan ha. Ayan, ikaw pa rin ang masusunod. At pwede ka ring maglagay ng toppings, pero optional lamang ang cheese kasi dagdag puhunan din yan. Pero ito, konti lang naman ang ginamit ko at saka mumurahing cheese lang ito, yung pinakita ko sa previous video ko na tag 30 pesos. Ayan, nakakusina, ano pa ang hinihintay mo? Naku, gawin mo na ito at inegosyo now na! Maraming salamat kakusina! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe na sa aking channel. Hanggang sa susunod na video ko, maraming salamat!